Pag minsan nga wala kaming baon sa pag-eskwela, binabaon ko lang pag minsan piso lang. Pero okay na lang sa akin kaysa sa wala. Pag minsan wala.
Yung piso, ano nabibili mo doon?
Yung mamisong ice candy, chichirya, minsan lang. Pag minsan wala ako, ang kapatid ko sanang mayroon. Ako malaki na, kaya ko. Natiis ko naman ang gutom. Sila, maliliit pa.
Ano, wala na?
Wala.
Wala nang pain.
Wala nang pain.
Pag ganyan,
Wala na mahuhuli.
uwi na. Ilan lang nakuha natin?
Isa.
Isa lang. Anong gagawin natin dyan?
Iba pa rin sa gulay.
Anong pangarap mo?
Magtrabaho. Sabi nung tatay ko, mag-eskwela ako hanggang mekaniko na lang. Gusto ko man rin yun. Para ko ng mga makina. Mabilis yung kita doon.
Anong year ka na sa pasukan?
Mga grade 7 po.
Grade 7. Naka-enroll ka na?
Hindi pa po.
Inaayos ko po ito. Nasira. Natanggal ko sa zipper nito una. Nilagyan ko na po
Ng bago. Saan mo kinuha yung bagong zipper?
sa isang bag na luma na rin.
Kailan mo pa unang ginamit yan?
Nung 3 po lang.
Hindi ka ba bibili ng bagong bag?
Bibili po pag mayroong pera.
Ano bang gusto mong gamit?
Mga notebook, saka ballpen, lapis.
Saan kukunin yung pambili nun?
Ano, hindi ko alam kung di. Wala man ako naiipon.
Wala pa siyang ano, wala pa siyang gamit, tapos wala pang damit. Eh, ayun nga, nag-iisip ako kung papaano makapasok yan. Paano makaano yan, makapasok, paano makabili ng gamit. Wala, mabibili kahit nga minsan pangbili ng bigas, nahihirapan pa.
Talagang masakit sa amin na yung anak namin gusto gusto mag-aral, wala naman kaming pangbili ng gamit.
Kung wala talaga kami, titigil na lang.
Ayos lang sa'yo yun?
Hindi. Gusto ko kasi makatapos sa pag-aaral. Gusto ko makaadal magbasa na matulin, na mabilis.
Pagmasdan silang hindi natitinag, tinatabunan ang pagod ng pagsisikap. Hindi man nangangako ang bukas sa iyo, nakakapit sa pag-asang dala nito. Kahit ikaw ay maliit at mundo ay malawak, ipunin mo lang ang mga butil ng pangarap. Binhi ng mga paghihirap mo'y manganganak hanggang ikaw na dating maliit ay aangat.